Hello ka-blessful. Tayo po ay magsampay ng nilabhan. Nilabhan ko yung mga damit po ni Amo. Tapos isusunod ko yung aking damit naman. Dahil wala na akong pambahay, naubos na. Ngayon naman ay maganda po yung panahon. Maaraw ngayon kaya maganda po ang maglaba. Yan, ganito po yung buhay O F W. Hindi lamang po paupo-upo, kundi mayroong ginagawa para sa ganoon ay mayroong sasahurin. Ay, si Amo talaga, oh, mayroong, mayroong tissue yung kanya pong mga damit. Sina Amo kasi ay, ano, tig-isa kasi sila ng washing machine. At kapag yung mga marumi pong damit ay basta na lang po nila sinushoot sa washing machine. Ang ginagawa ko, ako lang po yung nag-u-on. Kaya pagkatapos po ng, ng ano, yung paglaba, ayan, ito nakikita ko maraming mga ano, marami siyang mga tissue paper. Yung iba ay ano, banlawan ko na lang para maalis po yung tissue. Yan, kumusta na po ang lahat? Kumusta na po ang lahat? Kulang aking hanger. Kukuha lang ako doon ng hanger. Ngayon, andito ako sa kwarto ni Amo. Kumuha lang ako ng hanger. Yan, nadidinig pa din po ba ninyo ako? Maraming hanger dito si Amo. Kaya, kukuha ako. Ito. Ito. Kumuha ako ng hanger. Yan. At hindi pa rin ako nag-almusal. Mamaya ako mag-aalmusal. Hindi pa oras para mag-almusal. Mamaya pa. Oops. Okay nito. Ah. Sampay ko na kaya to. Wagwagin na lang natin pag ano, natuyo. Kasi naman, basta na lang sinushoot sa washing machine yung mga damit. At yung tissue paper nandoon sa ano, bulsa ng pantalon. Hmm.
At dito ko sinasampay. Dito ko lang siya sinasampay. Yan, sungkit-sungkit. Ang ganda ngayon ang maglaba. Kasi maganda yung araw. Kaya lang din ako makapagsampay doon sa rooftop. Dahil sa mga tanim ni Amo. Ito mahaba. Lagay ko doon sa kabila. Yan. Okay. Ngayon ay wala sina Amo. Ako lang mag-isa. Kaya bilisan ko ang mag-work para mayroon akong time manahi. Kung may time. Pero pag walang time naman, ay di pala ako nakikita. Pero pag walang time, mamayang gabi naman ako mananahi ng mga pa-order ng hair bow, yung nilalagay sa ulo na laso. Marami akong order. Kaya yung mga gusto pong mag-order ng pang-giveaway ng December, i-message nyo lang po ako. Yan. Oh, yan. Yung mga gusto pong mag-order ng hair bow. Hair bow. I-message nyo po ako. Pang giveaway. Maganda pong pang giveaway ng December. Kaya ngayon pa lamang po mag-order na po kayo para mayroon po akong time manahi. Kasi pag November, hindi na po ako magtatanggap po ng orders. Kasi marami na po akong gagawin yan. Tulad po ngayon, ang orders po na wala pa pong December ay mga seventy-five, eighty-five, oh, magna ninety na, ninety-five na po yung order. Kaya mag-order na po. And thank you for watching. Natapos na po ako nagsampay. God bless po. Bye-bye. Mag-ingat po palagi and Jesus loves you.